Ina talaga ako. Oh.
Bakit? Lo!
O paano hindi ka magagalit na naman ng...
Asa yung upuan yan?
May nala ako dito. Walang ibang gagawa nito.
Kung sino ba?
Siyempre, sila OWA, tsaka si KURT lang yan. Ginagawa niyo sa motor ni KURT.
Anong ginagawa?
Tingin. Uy.
Guys, yan. Time check. 5:42. Yan, natin sila Kuya Baki. Magmerienda. Yan. Kakain na naman ako. Yan, kaya natin mag-stroll. Kunin natin yung susi.
Tingin ito.
Kuya Baki, tara, stroll tayo.
No.
Stroll tayo.
Terus sa wala ang electric fan.
May merienda tayo.
Hindi, mamaya niyo.
Mamaya na yan. Bitawan yan. Kain tayo sa labas.
Saan? Doon pa rin.
Oo, sa oval.
Doon, palibasa.
Ha?
Dami nagja-jogging doon.
Oo. Ang jogging. Pagkain pinunta ko doon. Hindi jogging. Hindi yung mga ano doon.
Oo, eh.
Kung sino man yung sinutukoy mo.
Alin? Kunwari pa to.
Ha?
Kunwari pa to.
Matik. Anong kunwari? Tara na, bilisan nyo na. Baka mamaya wala tayong abutan pagkain doon.
Dito na nakapark.
Tara.
Putang ina talaga ako. Oh.
Bakit? Lo!
O paano hindi ka magagalit na naman ng...
Asa yung upuan yan?
Sablay na naman. May nala ako dito. Walang ibang gagawa nito.
Kung sino ba?
Siyempre, sila OWA, tsaka si KURT lang yan.
Yung kickstart nga nawala eh. Di ba?
Oh, sila lang din nandito nakaraan eh.
Oh.
Sa tingin ko sila talaga yan eh. Ay nako. Ano kaya to?
Ako. Wala tayong magagawa niya. Wala eh. Tinanggal na yan eh. Teka, kuya. Teka. Nakita mo yung pulang yung upuan na yun? Bakit nasa Honda Beat yan? Nakaraan itim yan eh.
Hindi, teka lang.
Teka lang.
Upuan ko to. Hindi ako pwede magkamali.
Ha?
Tignan mo yung tulo niya, no?
Eh, matik yan. Motor mo yun eh. Kilalang kilala mo talaga yung Honda Wave mo.
Paano kaya to? Kunin ko kaya to?
Ha?
Kunin ko kaya?
Wag. Baka mamaya pagbintangan tayo kung kinukuha natin yan. Yung dalawa oh. Anong ginagawa? Tignan mo naman bakit nandiyan yung upuan ng Honda Wave.
Oh.
Hindi nyo, sponsor sa akin to, boy!
Oh, sponsor pala yan eh. Huwag mo hawakan.
Oh.
Hindi pwede nagkataon naman na nawala yung upuan ko.
What do you... Uy.
Asan? Oh.
Asan?
Ayan o, tignan mo.
Oh, tama.
<laughs> Ano yung bagong design?
Tama.
<laughs>
Ba't kami sisihin nyo? Ang dami-daming ganyang flat seat dito.
Oo nga.
Oh, nagkataon din yung patak na ganyan?
Natulungan niya kanina kaya nagkaganan.
Hindi
Oh, kanina lang pala yan eh.
Oo. Oh.
pwede magkamali si Kuya Baki eh.
Oh, ay, mahirap manisi ah.
Oh.
Kayo nang bibintang.
Mahirap manisi, mahirap manisi.
Ba't ganyan ka makatingin?
Hindi kami...
Uy.
Uy,
Ito.
Uy.
tapang na ito.
Ano?
Ito. Tignan mo, tignan mo.
Tingnan nyo, paglalaman namin may CCTV dyan, malalaman namin kung sino kumuha niyan. Lalo ka na, boy.
Pag nalaman namin kayo yun ha.
Magpapakalaman yan oh.
Uy, hindi kami yun. Ay, may CCTV oh. Huwag niyang gagalawin yung motor dyan ha. Balasahin namin kayo.
Hindi, talaga yung dalawang yun, ano talaga, kupal talaga yun, oh.
Hindi ko na kunin yun.
Tingnan mo naman, oh. Upuan mo yan, kuya, tapos tinanggal nila.
Tara, wag mo muna tayo magmerienda. Patay mo yan.